Kumusta, mga kasaliksik? Sa mundong puno ng dasal at debosyon, may mga lihim na tinatago sa likod ng mga altar at sagradong pader. Mga katotohanang hindi basta-basta ibinubunyag. Kaya mula sa lihim na patakaran para sa mga paring nagkaanak hanggang sa isang hukuman sa loob mismo ng Vatican na nakalaan sa mga kasalanang mas malala pa sa genocide, pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na sikreto ng Simbahang Katolika na pilit itinatago ng kasaysayan. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Ang lihim na patakaran para sa mga paring nagkaanak. Sa likod ng mga altar at malamlam na bintanang may stained glass, may isang lihim na gumugulo sa moralidad ng Simbahang Katolika: ang pagkakaroon ng mga pari ng sariling anak. Noong 2017, naglabas ang simbahan sa Ireland ng mga alituntunin para sa mga paring nakabuntis at nagkaanak. Isang bagay na dati itinatanggi at itinatago. Sa ilalim ng panibagong patakaran, kinilala sa unang pagkakataon ng simbahan na may mga pagkakataong nabubuo ang buhay na bunga ng relasyon sa kabila ng panata ng celibacy. At hindi ito maliit na issue. Ayon sa founder ng Coping International na si Vincent Doyle, isang anak ng pari, may humigit kumulang 50,000 na katao sa 175 na bansa ang naghahanap ng tulong at suporta dahil sa ganitong sitwasyon. Isang napakalaking tanong ang bumangon. Paano haharapin ng simbahan ang mga sanggol na bunga ng kasalanang pilit nilang itinatago? Sa halip na ekskomunikasyon, ang mga pari ngayon ay pinapayuhang yakapin ang kanilang responsibilidad bilang ama. Isang tahimik na rebolusyon ito sa loob ng makalumang institusyong kilala sa pagharap ng mga problema sa dasal, hindi sa pagkilos. Number 9, ang babaeng papa. Alamat ba o katotohanan? Isipin mo ito. Isang babae, nakasuot ng kasuotang panlalaki, lihim na umaakyat sa pinakamataas na posisyon ng simbahan, at walang nakakahalata. Ito ang alamat ni Pope Joan, kilala rin bilang Pope John VII, isang babaeng di umano'y nagkunwaring lalaki upang makapasok sa hanay ng mga pari at kalaunay naging Santo Papa. Ayon sa kwento, isa siyang matalino't iginagalang na guro mula sa Athens na umakyat sa ranggo sa pamamagitan ng talino at kabaitan, hindi ng kasarian. Ngunit ang kanyang lihim ay nabunyag sa pinaka di inaasahang paraan. Nanganak siya sa kalye habang nasa isang relihiyosong prosesyon. Isang eksenang hindi mo aakalaing posibleng mangyari sa kasaysayan ng Vatican. Galit na galit ang mga tao. Ikinadena raw siya sa kabayo at hinila hanggang sa mamatay.
Bagamat itinuturing ng karamihan sa mga historiador ang istoryang ito bilang kathang-isip lamang ng mga kritiko ng simbahan noon, hindi pa rin nito nabubura ang misteryo. Paano kung totoo ito? Paano kung isang babae nga ang minsang namuno sa institusyong pinamumunuan lang dapat ng mga lalaki? Isang lihim na hanggang ngayon ay tila nais pa ring ilibing ng Vatican sa katahimikan ng kanilang mga aklatan. Number 8. Ang lihim na pagtakas ng mga Nazi sa tulong ng Vatican. Matapos ang pagbagsak ng Nazi Germany, hindi lahat ng kasumpa-sumpang opisyal ay nahuli o naparusahan. Bakit? Dahil sa likod ng makakapal na pader ng Vatican at sa tulong ng Red Cross, may isang lihim na operasyon ng pagtakas na isinagawa at libo-libo ang nakinabang dito. Ibinunyag ng mga leaked documents na nakabase sa Harvard na ang Red Cross ay umasa sa Vatican references para mag-issue ng tinatawag na 10 to 100 S travel documents. Sa ganitong paraan, ang mga kilalang Nazi tulad nina Adolf Eichmann at Joseph Mengele ay nakalipad papuntang South America, malaya at ligtas. Aabot sa 120,000 ganitong dokumento ang nai-issue at tinatayang 90% sa mga Nazi ang tumakas sa pamamagitan ng Italy gamit ang tulong ng Vatican Refugee Commission. Binura ang mga tunay na pangalan, pinalitan ng bagong katauhan at itinago sa anino ng relihiyon. Hanggang ngayon, tinatanggihan ng Vatican na ilabas ang mga dokumentong may kaugnayan sa operasyong ito. Isang mapait na tanong ang nananatili. Paano nagawa ng isang institusyong itinuturing na moral compass ng mundo na maging kasangkot sa pagtakas ng mga salarin ng kasaysayan? Number 7. Ang misteryosong lihim na aklatan ng Vatican. Isang lugar kung saan hindi basta-basta makakapasok kahit sinong tao. Ang Vatican Apostolic Archives, dating tinatawag na Vatican Secret Archives. Mahigit 53 miles ang lawak ng mga istante nito at may mga dokumentong bumabalik pa ng 12 centuries. Pero bakit tinatawag na secret? Dahil sa mahigpit na access. Ilang piling iskolar at mamamahayag lang ang pinapayagang magsaliksik. At yun pa ay kung makalusot sila sa matinding proseso ng pagsusuri.
Ayon sa mga haka-haka, nakatago raw dito ang ebidensya na may kaugnayan sa extraterrestrial life, sikreto ng mga sinaunang kasulatan, at dokumentong maaaring magpabagsak sa pundasyon ng pananampalataya. May mga alegasyong hawak nila ang patunay na si Jesus daw ay hindi totoo o na iba ang tunay niyang kwento. At dahil ang mga dokumento ay inilalabas lamang 75 years pagkatapos gawin, maraming kontrobersyal na papel, lalo na ang may kaugnayan sa Holocaust o sex abuse scandals, ay nananatiling nakatago. Ang tanong, ano pa kaya ang tinatago ng mga lihim na pader ng Vatican? Number 6. Ang krimen sa banal na lupa. Bakit tinaguriang crime capital maliit ang Vatican City? Isang bansa na may lawak lang na 110 acres at populasyon na nasa 1,000. Pero alam mo ba na ito ang may pinakamataas na crime rate sa buong mundo? Sa kabila ng imaheng mapayapa at banal, may mas madilim na katotohanan na tinatabingan ng sagradong mga simbahan. Noong 2006, naitala ang 341 civil cases at 486 criminal cases. At iyon ay sa mas mababa pa sa 500 na residente. Pero teka, hindi naman mga pari o madre ang gumagawa ng karamihan sa mga krimen, kundi ang milyon-milyong turista na dumadagsa taon-taon. Ang lugar ay naging paraiso ng mga magnanakaw, pickpockets at petty criminals. Walang sariling bilangguan ang Vatican at isa lang ang hukom nito, kaya't ang mga nahuhuling kriminal ay inililipat agad sa Italy para doon litisin. Isang sagradong lugar na tila naging playground ng kasamaan. Isang katotohanang hindi aakalain ng sinumang nagsisimba doon. Number 5, ang madilim na nakaraan ni Pope Benedict XVI. Isang Nazi, si Pope Benedict XVI, kilala rin bilang Joseph Ratzinger, ay isa sa mga pinaka-kontrobersyal na Santo Papa sa kasaysayan. Hindi lang dahil sa kanyang biglaang pagbibitiw, kundi dahil sa kanyang madilim na kabataan. Sa murang edad, napabilang siya sa Hitler Youth at kalaunay conscripted sa anti-aircraft unit ng Nazi Germany noong 1943. Oo, isang papa na minsang nagsuot ng unipormeng Nazi. Bagamat iginiit niyang sapilitan ang kanyang pagsali at hindi siya lumahok sa mga karumal-dumal na gawain, lumabas ang mga larawan niyang nasa pabrika ng eroplano sa Trostberg, kasama ng mga forced laborers mula sa concentration camps.
Noong 1945, tumakas siya sa kanyang post at nadakip, pero pinalaya rin. Sa kabila ng clearance mula sa war crime investigations, nananatili ang tanong, dapat bang ang isang dating kasapi ng Nazi regime ang manguna sa simbahan? Isang nakakaalarmang bahagi ng kasaysayan na mas gusto sanang kalimutan ng Vatican. Number 4. Ang madidilim na papa. Mga halimaw sa likod ng trono ng simbahan. Ang pagiging Santo Papa ay simbolo ng kabanalan at moralidad. O iyon ang iniisip ng marami. Ngunit sa loob ng mahigit sa 2,000 years ng kasaysayan ng simbahan, may ilan sa 266 na naging papa ang lumihis at lumubog sa kasamaan. Isa sa pinakakasumpa-sumpa ay si Pope John XII na kinilalang mamamatay tao, sugarol at babaero. Tinagurian siyang pinakamasamang Santo Papa sa kasaysayan, ngunit hindi siya nag-iisa. Si Pope Alexander VI mula sa kilalang pamilyang Borgia ay naging papa noong 1492. Siya'y nahulog sa kasakiman, pagpatay, at paglalasing. Sobra pa't ginawa pa siyang kontrabida sa larong Assassin's Creed 2. Isama pa natin si Pope Stephen VI na literal na ipinahukay ang bangkay ng kanyang pinalitang papa, si Formosus, para litisin ito sa harap ng simbahan. Sinigawan, pinutulan, at itinapon ang katawan sa ilog Tiber. Sa loob ng maringal na trono ng Vatican, may mga panahong ang uupo ay hindi banal, kundi isang halimaw sa suot ng Santo Papa. Number 3. Hukbo ng mga Exorcist. Ang banal na digmaan ng Vatican laban sa demonyo. Sa modernong panahon ng siyensya at teknolohiya, sino pa ba ang naniniwala sa demonyo? Marami pa rin. At ang Vatican ay hindi lang naniniwala. May sariling hukbo pa sila laban dito. Tinatawag silang The Vatican's Army of Exorcists, isang elite na grupo ng halos 400 pari mula sa 51 na bansa na sinanay para harapin ang pinakanakatatakot na espiritual na laban, ang pagpalayas ng demonyo sa katawan ng tao. Sa Italy pa lang, umaabot sa hundreds of thousands ang exorcism requests taon-taon. Si Father Gabriele Amorth, isang kilalang exorcist, ay nagsabing nakagawa siya ng 130,000 exorcisms sa kanyang buhay. Ngayon, dahil sa teknolohiya, may exorcism na sa telepono at maging sa Skype. Hindi biro ang labang ito. May halong dasal, sigaw, at minsan ay pakikipagbuno sa mga nilalang na lampas sa ating unawa.
Sa likod ng katahimikan ng Vatican, may mga lihim na digmaang espiritual na patuloy na isinasagawa, araw-araw, sa ngalan ng pananampalataya. Number 2. Ang krimeng dugo at dasal. Ang papel ng simbahan sa Rwandan Genocide. Isang madugong kabanata ng kasaysayan ng Simbahang Katolika ang naganap sa Rwanda noong 1994. Isang genocide na kumitil sa humigit kumulang 800,000 buhay, karamihan mula sa Tutsi ethnic group. Sa halip na maging kanlungan ng mga nangangailangan, naging libingan ang mga simbahan. Libo-libong tao ang nagtungo sa mga simbahan upang magtago, ngunit doon sila pinatay. At ang mas masahol, ilan sa mga pari at madre mismo ang nagturo sa mga sundalo kung saan nagtatago ang mga ito. Isang pari, si Father Athanase Seromba, ay iniutos pang pabagsakin ang mismong simbahan gamit ang bulldozer habang may 2,000 katao sa loob. Hindi lahat ay traidor. May ilan ding tumulong magtago ng mga inosente. Ngunit ang lawak ng pagkakasangkot ng simbahan ay naging sanhi ng malalim na krisis ng pananampalataya sa Rwanda. Hanggang ngayon, marami sa mga nakaligtas at kanilang mga pamilya ang patuloy na humihingi ng hustisya at pag-ako ng pananagutan mula sa Simbahang Katolika. Isang sugat na hanggang ngayon ay hindi pa rin tuluyang naghihilom. Number 1. Ang lihim na hukuman ng Vatican, ang Apostolic Penitentiary. Sa pinakaloob ng Vatican, sa isang lugar na hindi inaabot ng mata ng publiko, umiiral ang isang lihim na korte, ang Apostolic Penitentiary. Itinatag noong 1179, ito ay para sa mga kasalanang itinuturing na mas matindi pa sa genocide. Oo, tama ang nabasa mo. May mga kasalanang tanging ang Santo Papa lamang ang maaaring magpatawad. Kabilang dito ang pagsubok sa buhay ng Papa, pagsira sa kumpisal, at iba pang mabibigat na espiritual na krimen. Hanggang 2009, walang may alam sa eksaktong ginagawa ng tribunal na ito. Ang mga kaso ay hindi inilalantad sa publiko. Ang mga proseso ay lihim at ang desisyon ay sa pagitan lamang ng Santo Papa at ng Major Penitentiary. Isipin mo ang isang taong nagkasala ng labis. Hindi kayang patawarin ng kahit sinong pari o obispo. At tanging ang pinakamataas na lider ng simbahan ang maaaring humawak sa kanyang kaluluwa. Isang hukuman ng katahimikan, kung saan ang pinakamabibigat na kasalanan ay tinatalakay sa pagitan ng makalupa at makalangit. Ito ang tunay na huling hantungan ng kapatawaran sa mundo ng Simbahang Katolika.